Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang uh, gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Happy New Year! At uh, ang topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, hala, totoo kaya to? Pangulong Bongbong Marcos hindi imbitado ni President-elect Donald Trump sa kanyang inauguration ngayong January twenty. Aroy! <laughs> Wala na naman, hindi na naman makapagpa social-social si Kukak doon, yung ating First Lady uh, sa Amerika. At saka hindi makapunta doon si Tambaloslos, Romualdez, Crocodilos. <laughs> Hindi imbitado ang kanilang uh, <laughs> spokesperson na binoto natin na kala natin yun ang presidente. <laughs> Bakit nga ba hindi imbitado ni Donald Trump? Ano ba ito? May buhok pala dito sa labi ko, no? Bakit nga ba hindi imbitado ni President Donald Trump ng Amerika si Pangulong Bongbong Marcos? So ayon dito sa pinsan or tiyuhin ba ito ni P B B M, itong si uh, Ambassador to the United States na si Jose Manuel Romualdez. Balita ito ng news, uh, G M A News ha. Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez said he will uh, <clears throat> attend the inauguration of U S President-elect Donald Trump on January twenty. So, tinanong daw ng uh, G M A News nung na-interview nila itong si Jose Manuel Romualdez kung si Pangulong Bongbong Marcos ba ay imbitado sa inauguration ni Donald Trump. So, ang sagot nitong Ambassador uh, Jose Manuel Romualdez, ito, as a matter of policy, no head of state is invited. Only ambassadors represented in Washington are invited. So, ito yung sabi niya. Hindi po yun totoo mga lalabs, mga vayots. Sinungaling po itong si Jose Manuel uh, Romualdez. Dahil nag-research ako kung si kung may mga head of state ba na ini-inter, uh, ini-invite si Donald Trump sa kanyang inauguration. So ito yun oh, sa C N N dot com. Ayan.
Anong sabi dito? Trump offers inauguration invites to foreign leaders through calls and back channels. So sabi pa dito, eh, si Donald Trump daw eager to turn his inauguration into a global event is personally extending invitations to some foreign leaders. Some foreign leaders. So hindi lahat. Marami kasi. Bakit daw uh, hindi lahat ng mga world leaders imbitahin? Para hindi daw magkaroon ng uh, sobrang daming tao, no? Crowd, uh, yung magiging crowdy or crowded. So, sabi pa dito, including head of state that have clashed with the United States. So, hindi totoo ang sinabi ni, uh, sino ba ito? Jose Manuel, na walang iniimbitahan na head of state sa inauguration ni Donald Trump. Nagsisinungaling po siya. So ayon pa dito, ang kauna-unahan pa ngang inin, uh, inimbita ni Donald Trump ay ang presidente ng China na si Xi, si Xi Jinping. Tapos, uh, yung kanyang kaibigan ata na sa uh, yung presidente ng Hungary. So meron pang uh, hindi Czech uh, Czech Republic ba yun? Something ganyan. At mara- meron din mangilan-ngilan. So meron din dito na sabi nasa yung presidente ng El Salvador. Ito, El Salvador's President Nayib Bukele, Italian Prime Minister Giorgia Meloni, and Argentinian President Javier Milei have also been invited by Trump or his team. So, sinungaling <laughs> itong uh, tiyuhin or pinsan ba ito ni Pangulong Bongbong Marcos na walang mga head of state ang iniimbita? Marami. Pero hindi nga lang kasali doon si Pangulong Bongbong Marcos at ang iba pa sigurong mga head of state sa ASEAN area, lalo na Pilipinas, dahil alam naman ni Donald Trump na siguro dahil third world country tayo at saka maliit na bansa na kung tutuusin ay uh, sabi ng iba, ah, kailangan tayo ng Amerika, hindi tayo pwede pakawalan dahil uh, nasa uh, lugar tayo na ganito na malapit sa mga lugar na kanilang mga gigirahin at kung mga ano-ano pa. Hindi tayo importante. <laughs> Number one, China. <laughs> Kaya wag na mag-ano ha, mag-expect. At pangalawa dyan, baka alam na siguro ni Donald Trump na involved itong si Bongbong Marcos sa droga, bangag. At ayaw naman ni, ni Trump magkaroon ng bangag na presidente. Kaya, hindi siya invited. Opinion ko lang yun. Teorya ko lang yun. Pero, ang sa akin lang dito ay uh, baka hindi close or talagang uh, hindi naman talaga close si B B M according sa kanyang interview noon kay Donald Trump. Ang nanay niya ang close niya dahil siyempre mayroong building doon ang ang uh, si Imelda sa Amerika na binili yun, di ba? Ni Donald Trump. Ginawang hotel yata yun. So, magkakilala si Imelda at si Donald Trump, pero si B B M, hindi. So, yun siguro ang rason na hindi siya iniimbitahan. Pero hindi ibig sabihin nun na walang head of state na hindi imbitado. Sinungaling din dito yung kanyang pinsan siguro, gumagawa na lang ng palusot para sabihin, ah, ganito, ganun, ah, ganun ba, ganyan. Pero hindi naman po tayo tanga. Marunong naman po tayo mag-research. So yun, alam na natin. So sino yung number one na inimbitahan? China. Pero nag-decline. At in-expect na din ni Donald Trump na hindi dadalo si President Xi Jinping ng China. Pero imbitado. Unlike siguro dito sa ating <laughs> presidente, siguro nag-expect tapos nga nga. <laughs> So, ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayot, sa iniimbitado ang ating mahal na Pangulo, pinakamamahal na Pangulo? <laughs> Comment down below. God bless po. Bye-bye.